May bago na tayong kaklase?
Sino?
Jerry daw.
Aray?
Uy!
Kilala ko yun, kuya. Siya yung nang-api sa akin nung ika-6 na baitang pa lang kami. Siya yung dahilan kung bakit gusto ko magpakamatay. Siguro ito yung tamang panahon para makaganti ako.
Ano kayang pwedeng plano? Ah! Alam ko na! Gumawa tayo ng isang pangyayari. Panguna, kakaibiganin mo siya. Pangalawa, may oras na apihin ka namin at sasabihin mo, ikaw si Kara na inaapi niya noon. Pangatlo, titingnan natin kung ipagtatanggol ka niya. Kung hindi, gagawin kami sa kanya.
Ano naman yun?
Hindi ko sasabihin.
Sige, payag.
Akin yan! Akin yan! Hindi mo bibigay, bubugbugin kita.
Ayos ka lang ba?
Hindi, okay lang ako.
Tara, kain tayo sa labas. Uwian naman na eh.
Bakit mo ako kinakausap?
Gusto ko lang.
Ayaw nila sa akin eh. Baka apihin ka rin nila.
Ano naman, wala silang magagawa. Eh gusto kitang maging kaibigan eh. O ano, kain tayo?
Ano na lang, shave ice na blueberry, ikaw?
Sa akin, Choco Mau.
Salamat.
Salamat.
Jerry ka, di ba?
Teka, bakit mo alam? At ano palang pangalan mo?
Ako nga pala si Kara, yung lagi mo dating inaapi.
Hoy, Kara! Ano? Pinagtanggol ka ba niya? Hindi, di ba? Grabe talaga yan. Pasensya na, pero gagawin ko na yung balak ko sa kanya.
Kasi yun.
Yung kumbisi mo siya, na pumunta sa bahay na alas 3 ng hapon. At doon ko na siya tutuluyan.
Sino tao dun, sir?
Oo nga.
Ba't di mo ko pinagtanggol?
Anong ginawa nila sa'yo? Inapik ka ba nila?
Oo, bakit di mo ko pinagtanggol?
Pasensya ka na. Natakot kasi ako sa kanya eh. Pabayaan mo na yun.
Ay, mauna na ako. Paalam!
Sige.
O, Kara! Pumayag ba si Jello na pumunta dito? Ay, sorry.
Oo, kuya, pupunta daw siya mamaya dito. Maghanda ka na.
Ang pagsisisi nga naman, labing sa dakong huli. Ang mangyayari pa lang, di natin alam kasi. Dahil di natin hawak ang pagtakbo ng panahon. Sana bukas pa,
Action.
sana bukas pa ang kahapon. Kung may babalik ko lang ang kamay ng orasan, sana ako'y may bukas pa sa kasawi ay makakaiwas
Gusto ba na may pakiusap kita, Kara?
Siyempre naman.
Sa kondisyon.
Ano yun? Sige, kahit ano gagawin.
Sigurado ka ba?
Oo.
Ako,
Ang lahat may lunas pa kung ang iyong kahapon sana'y bukas pa.
Ha? Hindi ko magagawa sa sarili kong kaibigan. Sige na nga.
Ang pagsisisi nga naman laging sa dakong huli.
Alam niyo ba na si Kara ay umiihi pa at dumudumi sa kanyang kama?
Ang mangyayari pala, di natin alam
Yung totoo!
Wala ka na magagawa.
kasi, dahil di natin hawak ang pagtakbo ng panahon.
Totoo yun.
Ano problema mo?
Tinuring pa naman kitang kaibigan, yung pala ang baboy-baboy mo. Tara na nga! Makaalis na nga dito.
Uy, ay, easy, bilis na nakakaistorbo na.
Game, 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 game.
Jerry! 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 Kasi ang nagpapatawa eh. Bakit ba ang tanga-tanga ko? Hindi ko kaya pagtanggol yung sarili ko. Ano bang kasalanan ko? Ba't ang tanga-tanga ko?
Yeah.